Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October ten, twenty twenty-three, Martes ng ikadalawamput pitong linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Propeta Jonas chapter three verses one to ten. Sinabi uli ng Panginoon kay Jonas, "Pumunta ka sa lungsod ng Ninive at ipahayag mo ang mga ipinasasabi ko sa iyo." Nagpunta nga si Jonas sa Ninive. Malaki ang lungsod na ito. Aabutin ng tatlong araw kung lalakarin pabagtas. Siya'y pumasok sa lungsod. Pagkaraan ng maghapong paglalakad, malakas niyang ipinahayag, gugunawin ang Ninive pagkaraan ng apat na pung araw. Naniwala ang mga taga roon sa pahayag na ito mula sa Diyos. Kaya nag-ayuno sila at nagdamit ng sako bilang tanda ng lubos sa pagsisisi at pagtalikod sa kanilang mga kasalanan. Nang mabalitaan ito ng hari ng Ninive, bumaba siya sa kanyang trono, naghubad ng balabal, nagdamit din ng sako at naupo sa abo. At ipinasabi niya sa mga taga-Ninive, ito'y utos ng hari at ng kanyang mga pinuno. Walang kakain isa man, wala ring iinom, maging tao o hayop. Lahat ng tao at hayop ay magdamit ng sako. Taimtim na manalangin sa Diyos ang bawat isa. Pagsisihan ng lahat ang nagawa nilang kasalanan at talikdan ang masamang pamumuhay. Baka sa paraang ito'y mapawi ang galit ng Diyos. Magbago siya ng kanyang pasya at hindi na ituloy ang balak na paglipol sa atin. Nakita ng Diyos ang kanilang pagtalikod sa kasamaan, kaya hindi na itinuloy ang paggunaw sa Ninive. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Pasensya na po at biglang dumilim dahil uh, malakas ang ulan habang ginagawa ko po ang pagre-record na ito at biglang nag-brown out. Kaya po biglang dumilim yung inyo pong background. Hindi po yan uh, pananakot, no? Pero maganda rin na uh, sana nakuha ang attention po ninyo na tungkol nga sa mensaheng ito na ipinahayag ni Propeta Jonas dito sa bayan ng Ninive. Kung babalikan po natin, kahapon Lunes ay tumanggi pa si Ninive na uh, sundin ang kagustuhan ng Diyos na ipahayag niya ang uh, kumbaga planong pagwasak sa bayan ng Ninive ng Diyos. Pero sa kahit saan man pumunta si si Jonas ay sinusundan pa rin siya talaga ng Diyos. And yun, nakumbinsi na siya na pumaroon sa Ninive, at ito na nga po ngayong araw na ito, narinig natin ang kanyang pagpapahayag po no, ng mensahe na mula sa Panginoon na sila po ay tumalikod sa kanilang kasalanan, magsisi at magbalik loob sa Diyos. Ang kagandahan din po, no, mismo ang hari na nakarinig dito ay napukaw din ang kanyang damdamin, kung kaya uh, nag-utos siya, no, bilang hari, nag-utos siya para sa lahat na mag-ayuno bilang tanda ng pagsisisi. Napakagandang halimbawa po, no, na sana uh, mapakinggan ng mga pinuno ng bawat bayan, lalo tigit ng pinuno ng ating bansa, no, na isipin ang kapakanan ng, ng bayan, isipin ang kapakanan ng kanyang mamamayan. No, wag lang puro sarili, kundi yung leader mismo, no, maganda sana magkaroon din tayo talaga ng leader na siya mismo magpapakita ng mabuting halimbawa ng uh, paglapit natin sa Diyos, no, at balikan kung gaano naging pabaya o kung ano man ang mga kasalanan ng mga naunang pinuno at uh, tinalikdan ng Diyos. Sana magkaroon din talaga tayo ng leader na uh, hindi lang mamumuno, no, sa bansa, kundi pangungunahan din tayo sa paglapit, no, sa Diyos. Nang sa ganon ay mas maging maginhawa ang ating bansa. Kasi dito po, no, talagang may kapangyarihan ng hari na iutos sa mga tao kung ano ang dapat gawin. Kung uh, dahil doon nga din nakasalalay talaga, no, isang leader na may pagkilala dapat sa Diyos, lalo tigit may takot sa Diyos. At kung ganon, talagang maaakay niya ang kany- mamamayan na maging mabuti sa, sa bawat isa. Kasi siyempre, no, kung mababait ang mga tao, ay magre-reflect din naman ito sa kanyang pamumuno. Pero kung dadami ang mga uh, gumagawa ng masama, gumagawa ng mga uh, hindi tama, droga, patayan, eh, nagre-reflect din naman sa kanyang leadership, no? So sana po patuloy natin din na ipagdasal, no, ang, na magkaroon talaga tayo ng maraming katulad ng mga hari, no, na binanggit sa aklat ni Propeta Jonas na nakikinig, no, sa pahayag ng mga propeta, nakikinig sa panawagan mismo ng Diyos. Kasi andun yung malasakit ng Diyos sa bayang ito para paalalahanan sila na kapag nagsisi, o pwedeng hindi na ituloy ang paggunaw, pero kapag hindi, ay talagang wawasakin ang bayang ito. So, may meron pa munang babala, no? Uh, ang Diyos ay laging nagbibigay ng babala para sa ating lahat. Hindi para tayo mabuhay sa takot, kundi mabuhay tayo sa ng may pusong nagbabalik loob sa Kanya. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.